Sa puntong ito, hindi na po malaman na itong si Mr. Bato de la Rosa kung paano palulusutan yung mga ibinulgar nga ni Digong yung matatawag na paglaglag sa kanya. Nilaglag na daw siya kasi ni Digong, sabi ng ilang mga kababayan natin. Siyempre, itatanggi pa rin niya ni Mr. De La Rosa. Maganda sana, simple na lang niyang itanggi na hindi ko alam. Wala akong kinalaman dyan. Pero yung papatungan mo pa ng kung ano-anong kwento na mukhang ginagawa niyo lalong tanga ang mga kababayan natin. At gusto niyo maniwala kami sa mga kwento niyo na out of this world, na hindi talaga pwedeng paniwalaan, na mga tanga at uto-uto lang po ang pwedeng maniwala. Oh, ayan, dito sa puntong ito, naghamon pa etong si Mr. Bato de la Rosa. At siya daw mismo ang naghanap, nag-attempt para hanapin nga yung death squad na sinasabi ni Digong. Merong kwento na kuno ay ito ay grupo ng mga negosyante, mayayamang negosyante na galit sa mga kriminal kaya pinapatay. At kung ano-ano pang kwento. Meron din kwento na kuno ay ito ay grupo mismo ng mga kriminal na inutusan ni Digong na patayin yung isang grupo naman ng mga kriminal. <laughs> Paano mo napili yung taong papatay? Okay? At paano mo napili rin yung taong dapat patayin ng mga kriminal na yun? Kakaibang kwento talaga. Out of this world, hindi mo pwedeng paniwalaan dahil magmumukha ka lang tanga. At dito sa puntong ito, dito sa interview na ito, abay ang tapang ni Mr. Bato de la Rosa. Naghahamon pa yan kung sino daw yung gusto niyang, or kung sino daw yung grupo na yan, siya daw ang hamunin niya ng baril. <laughs> Barilan daw on TV, on national TV, yun yung sabi niya. Anyway, pakinggan po natin itong kwento na ito ni Bato.
Senator Ronald Bato de la Rosa. Senator De La Rosa, good morning to you, sir.
Good morning, Karen, at good morning sa ating mga taga-subaybay. Good morning sa ating.
All right. Senator, we heard former President Rodrigo Duterte. Ang sinabi niya, yan, si Bato de la Rosa, senador ngayon. He mentioned that dati kang miyembro ng Death Squad. So let me ask you this first. Were you ever a member of the Davao Death Squad?
I have been hunting sino yung mga death squad na yan. Matagal ko na hinahanap yan every time may mamatay dito sa Davao no, na sinasabing death squad ko noong bumaril eh, in live television.
Ay hinahamon ko sila. Kung magaling lang kayo pumatay ng walang kalaban-laban, andito ako. Gusto nyo ng barilan. Ako ang targetin nyo. Huwag yung mga tao na hindi makakalaban. Yan ang
Ganyan po talaga ang
Pero Senator,
sinasabi ni Patay.
banat ng mga taong desperado.
I think it's important to
At alam nila sa sarili nila na wala na silang lusot, wala na silang magagawa pa, dahil alam nila mismo sa sarili nila na guilty sila. Ganyan eh. Makita niyo naman kung ano-ano nang sinasabi natin sa Mr. Bato de la Rosa. Dapat talaga hindi na binibigyan ng pagkakataon sa kahit anong platform para magsalita itong si Mr. Bato de la Rosa dahil lalo lang nilang ginugulo ang mga kababayan natin. Kahit papano kasi, meron pa rin naniniwala sa mga katulad na itong si Bato dahil sa kanilang subok na na pagpapaawa, subok na na pagpapavictim, subok na na pang-uuto sa mga kababayan natin. Pero wag ka, ako'y naniniwala na unti-unti nauubos yung mga taong naniniwala sa mga ganong estilo na si Mr. Bato de la Rosa. Good luck.